Hi guys! Good morning! And <coughs> we are early, early today. Punta tayo ng farm dahil bibili tayo ng ulam kasi sabi ni Archer, wala silang ulam doon. <laughs> So, eh di, magkano lang ako tawag dito, para siyang Spanish sardines. <laughs> Oo, ano lang, bangus lang na dalawa lang ito si tatatata, tapos Spanish sardines natin siya. So I'm so very excited. Ay, bibili tayo ng sardines for, tawag dito, for sardines doon, bangus din for Mamacita. Kahit isa lang para sa kanila Daddy John. Dahil nga, alam naman natin kaka-hospital lang nila. Kaka-hospital lang ni Daddy John at kakalabas lang. Balik ko sa bako. Kakalabas na nila from hospital. Kasi nasakit si Kuya John, si Daddy John. So let's go sa farm. Punta tayo ng market. Farm and pila di tayo?
240.
Ang kilo? Ay, pala ko, be. Ay, hi Ma'am Alma. Hi, my teacher in first year. <laughs> Pumunta klase mo, dam, no? <laughs> Ah. Kaya ito, titra, day.
264 to 16 na lang.
Duhay isa. Kay na Mamacita. Pwede pa lipyuhan?
Yes, unsa ang gutaron or sinugba?
Ang duwa ko taron ng isa dili lang. Yeah.
394, 390 na lang.
Thank you kay Day. So bili tayo ng ulam para sa farm. And we're here.
Hello.
Hi, Dan. Do wala ka ng pickle ba?
Pickles. Nara oh.
Ay, dara.
Oh, nara di ay.
Wala siya para sa kuan, no? Mag Spanish sardines, no?
Oh.
Ang katoy isa, naman to isa, eh.
Pickles, kuan man na siya kanang kung
Oo, bibili tayo ng ganito.
Pilaw well.
Para ito ng dapat kailangan ng mga bread, bread. Yan. Yan, carrots. Ah. Carrots. Wow.
Three, apat na ng carrots. Four. And para kay Mama Sita.
200.
Ha! Charot lang. 200.
201.
Yes, FM. Thank you, mga suki!
Hello.
Doon ko si gagawin. Tisa.
Hi.
Tisa. Iko sa tagpuan. Ay! Eksena pag morning. Pag afternoon yun guys, mga rush hour na para bili ng mga ulam. Ang rami tao dito. Kasi dito na mga gulayan. Ayan, sa kabila. Ayun, mga isda and everything. So, bumili tayo ng gulay para kay Mama Sita. Kay Ginoo ko. Ah! Ayan nating taxi.
Taxi.
Oh.
Ang taxi. Taxi nga duha ka bukligi.
Asa ka? Ay, let's go! Ayan natin mga gulay and everything. Hey guys, we're here. Let's go. And then let's have a cooking later. Abangan nyo ang lulutuin ko. So yun guys, we're here at the park. So papasok na tayo. Ay, mga shorts natin. We're so sexy. <laughs> Pero bangasan. So, your Miss Universe is in the far right now. So, sir. <laughs> Naman yung mag-comedy. Arte-arte naman, di ka naman maganda. Totoo naman. Sige, hayaan nyo na. Ganito talaga ako. Alam mo, di babaguhin ko para sa inyo. Hindi naman kayo ang tanging taga-subaybay ko. Marami naman taga-subaybay na nagmamahal sa akin. And I thank them kasi marami sila. Yan. So, yung ilog po natin ay... Ayan. Yung ilog natin is parang hindi siya masyadong clear. Hindi siya masyadong malabo. Malabo. Brown. So, katamtaman lang siya. So, let's... Ay! Let's go to farm. Ayan. So, ito ang iano ko kay Mama Sita. Ito ang magiging ano natin. Yan, konti lang guys. Konti lang budget <laughs> natin. Tapos walang tubig sa farm. Ano water? Yan. So, linisin muna natin to para sa ating ano lang, a little Spanish sardines. Just a little.
Sabi, pag lagyan ng water and asin. Ayan, konting asin lang guys. Para, ano siya, malinis talaga siya. So, soak it for 20 minutes guys. So, hi guys! Let's prepare na our ingredients. So, nababad na natin sa asin at tubig yung ating isda. So, ito naman ang ating prepare para mas madali kasi it's, ano na, it's 9 already. So, alam nyo na, ang bilis ng oras na. So, let's just wash this.
So, punta kami mamaya sa aming meeting, trabaho na kami.
Trabaho na naman.
Eh, para sa ganun sa Tortua, may papanda ako kay mother sa birthday niya dito. Yan. So, magpapalitson tayo dyan.
Wala pala never ka pa o
Manok. Sa?
Ayan guys. So, unahin natin ang itong mga carrots na hindi naman masyadong perfect na start. And ayan, bawang, sibuyas. Ayan. So, ito din ating peppercorn. Ayan. And dahon-dahon, laurel. Ayan. So, after nyan ay, unahin natin ang aray, ulo. Dalawang ulo. Dahil dalawang isda to. And buntot. Buntot. So, hindi na to siya i-layer kasi hindi na siya mali-layer dahil konti lang naman yung ano natin. So, na itong mga kuwan ha, wala na ko nagdutad. Ayan. So, asinan natin guys. Ayan. And another lagay. Ayan. Lahat na na eh. Ayan. Yan lang naman kasi dalawang ano na naman ang ano natin. So, another yan. Peppercorn. Dalawang isda lang ang ating gamit. Peppercorn. And oyster. Ay, ito ba ng pickle relish ba?
Dapat tayo magtutupi 10 minutes.
Ayan. Iubos na natin kaya para hindi masayang.
And so, scatter natin yan guys. And ang ating oyster sauce. Kunting oyster sauce, isang pakete ng oyster sauce. And so, at ang mantika, any oil will do. Mas masarap kung olive, pero wala tayong olive guys. So, ayan. Whole 1/4 na mantika ng ating minola. Yun. Ito bang magpapasarap? Ayan, lagyan pa natin ng asin. Ayan. So, water. Ilalagay tayo ng water, guys. So, depende lang sa pag ano ang ano ng water. Ayan. So, dalawang baso will do. Teka lang. Ayan. And taklubin. And sasalang na natin sa pressure cooker. Sa 20 minutes. Na guys. After a minutes ay sa burning point ang ating pressure cooker. So, hintayin na natin siya na mag ngayon guys. Guys, naaway na natin. So, later on, i-release natin yung pressure. Ayan. Ang bango na. <sighs> I-release natin siya. Hindi ka mapuwas. Hindi siya mapuwas. <laughs> Hindi siya napupuwas. Na ha? Ah. So, let's turn it off muna guys. I-release muna natin yung pressure niya. Napupunta na din eh. Ah! Ah! Guys, it's gonna open this. Yeah. Look, oh my God, it's boiling. Oh. Oh, diba? Let's gonna check this. Let's get a taste if masarap ba or hindi.
Ayan na, nagluto na si Mareng Mar. Titikman niya, guys.
Sarap na.
Tamis na?
Pero, Let's, ano pa siya, painitin pa natin siya para kuha kayo siya ba, humok.
Ay, nahumok na siya? Manginay lang ako.
Hindi na kining kalayo, kaya para maana lang ato.
Para makaon gid siya, oh, di ba?
Ah. Pati ang bukog.
Oo.
Yeah.
Kalami na siya?
Yes. Guys, luto na. Oh my God, our Spanish sardines. Sarap na siya tignan. Oh, let's go. Let's eat. Let's eat. Yeah.
Ako bitaw na sa gingon nga di eskwela kay nanambat na ang demonyo.
Ayan. So, plating na tayo. Ala, ang sarap.
Bisan pagpatayan niya sa tarong nga islak, pero kabalo panlabag tarong.
Isa. Sarap.
Ipang wasi-wasi raman diya sa washing.
Kuha na kaayo lata. Ito yung masarap.
Nine daw katong birthday.
Let's eat, guys! Titikman na natin ang Spanish sardines. Ayan. Kita niyo, guys. Sarap.
Hina nasad kutsara, tinidor na sad ni karon.
So ito talaga yung mga pinipili ko pag Spanish sardines. Itong kilo. Ay. Sarap pa ba ba?
Tilawan nato kung tinidor.
Ah, Spanish yun siya.
Spanish na siya.
Yatay, halang mo di ako.
<laughs>
Halang mo di ako napili ng sili.
Init pa gyud ba rin ha?
Na, lami kaayo. Oh.
Ano ka mo dito?
Eat.
Ano ko siya?